Hay, mga kasilinganan, punta kami dito ng Madinat Zayed. Kakain daw itong mga Jollibee group. Mga sakayan ng mga baby. Kasi nakatanggap sila ng grasya nila. Sana all. May ano, may bonus. Yang apat oh. Mga workers, Jollibee workers yung apat. Ito si Burger King.
Saan tayo ga?
Upuan muna.
Upuan muna. Pulutan mo lang yan. Hindi naman yan.
Nagsawa sila sa Jollibee. Ito, dito na naman sila sa street food.
Oo, ito. Ba kailangan nyo ng card? Tago nyo na agad.
Mga pasaway.
Pag naglipat si Bimbi eh.
Pili, pili, pili. Ing naday, iyabo kay pilian. Jen, iyabo kay pilian.
Pilian, okay, okay.
Hoy, tayo! Yes, ma'am. Pili na, madam.
Pili, pili, pili.
Ano, dito na tayo? Dito na?
Oo, hindi na tayo eh.
Anong atin?
Ano sa may inyo?
Ma'am, 5-10.
Ano yung 5-10?
Isaw.
Isaw.
Ah,
Ano ere?
Balat, ma'am, ng manok.
10 yan, madam.
Balat.
Ano kakainin niya?
Kahit ano.
Ano sa inyo?
Mamili na ka.
Sige, pili, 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 pili na.
Ikaw, ma.
Anong sa'yo?
May chicken mami tayo, pares papaitan.
Chicken mami daw sila. Wala pang chicken daddy?
Wala, mami.
Yes, madam. Ikaw, madam. Bagay yan, sir. Magkano pang barbecue? 5 po.
20.
Alin ito, ito?
Apa, ito.
Lahat?
Apa.
Ah, ito pala daw. May promo daw dyan.
Mix, mix po.
Mikos, mikos. Ah, mikos, mikos.
5, 6, 20. Ito na, may promo po kami dito, ma'am. <laughs> 5-20 po.
Ano?
5-20 po. Ate, baka gusto mo mag-aral ate.
Ah, dito kami pala sa Kabayan.
Tingyawa. Pinagastos ko pa si ate.
Ito ate ha, dito po kayo.
Kabayan Food Stuff.
Ito, be, saan to, be? Yung school nyo?
Same building lang.
Ah, lapit lang.
Sa Poti.
Oh, pa-enroll na kayo.
Pwede, pwede. Ay,
Dobleng negosyo dito, oy.
Wala po akong pesto dito ah. Promotion lang. Ay, 8, 5 dirham. Kikiam, ani, te.
At ano ba sa'yo, Bing?
Eh, di ba iisa na lang tayong lahat?
Kaya, magpili ka na muna din eh.
Ito, marami dapat.
Oh, 5.20 daw yan, promo.
Oh, 5.20 o 5.
Limay?
Kanya, i-promo daw yan dyan, dyan, dyan.
May lugaw po kayo?
Makers, makers.
Parating pa lang, kinukuha. Parating pa lang.
Pero bawing-bawi mo naman yan.
Sabagay, nung sa sugal sa online.
May online din ang color game, di ba? Dito tayo.
Diyan na tayo.
Ito kami sa Madinat side.
Dito na, long table.
O dito lang, okay, malapit lang. Baka kukulangin tayo.
Dito na nga. Di, iisa na nga lang tayong lahat. Kakagatin kita eh.
<laughs>
Ilan ba tayo babayad doon?
Atay, day, nagkuhan kag atay.
Marami naman tayo.
Pila ka bok?
Marami naman kayo. Ah, sorry. <laughs>
Sir, ito, sir, lima sampu.
Ah, tayo.
Parang gusto ko dito yung ano, therapy.
Ete.
Yung reflexology.
Once a week lang naman yan. Okay naman. Minsan, yung 3 hours mo, minsan hindi naman na yung isa.
Yan ang Crystal Hotel at saka Paragon.
Kunyari, 7 pa. Minsan, 9, tapos na kami. Pinauwi na kami ng...
Yung nasa gitna ang Paragon.
Depende naman pag Pero may gabi din. Ako, 7 to 10.
Tapos yan ang Crystal Hotel.
7 to 10 ng gabi. Minsan, hindi na naman namin hindi naman nasasagad ng 10 yan. Minsan, 9, 9:30.
Sayang kasi yun.
Para ano, tiga mo, akalain mo yan, October ako nag-ano. Parang lisensya na magbigay ng parang ano sila, parang kinikilala.
Sasali na lang ako sa grupo ng mga kabataan. Sila na lang bahala kung anong pipiliin nila.
Parang gano'n. Mayroon silang parang DOH, license, gano'n.
Magantay na lang ako kung anong kakainin.
Pag umakyat ka doon, naka-display naman doon yung mga lisensya.
May mga palaruan, may bilyaran, may billiard. Dami dito. Mamayang gabi ito, maraming mga kabataan. Pero hindi ngayon weekend. So kaya maaga pa rin, hindi pa masyado gaano karami. Itong Madinat side. Sus, ang ganda naman ng ano. Gustong gusto ito sa mga apo ko. Magsakay-sakay. Pati ito, halang ilong kadako. Daming mga rides din dito sa mga kabataan. Ayan ang ano nila, cute na fountain. Star ang design. O, di ba? Yan o, may Ferris wheel na ano lang siya. Anim. Yung green. Ferris wheel yan.
Tapos may bangka-bangka doon, no. Punta tayo sa bangka-bangka. Ganda doon. Ito, oh, may chubibo, may ano, ayan oh, bangka-bangka. Tingnan ninyo guys. <laughs> Ganda din ano. May tao na doon, oh. Artificial. <laughs> Ayan oh. Ngay, tuya-tuya siya. Tuya ng tuya. Ito ang palibot dito guys sa ano, Madinat side. Street food. Maraming mga street food dito. Mamaya na ito pag may mga kabataan, aandar na din yan. Ayan na siya guys. Habang nag-order pa sila, habang inantay pa namin ang aming order. Gala-gala muna ako paikot habang niluluto pang mga order nila. <laughs> Sabay lang ako sa tama. Nakatanggap sila ng grasya kasi. Sana all may bonus. Bye na guys.
Hello, babe.